Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa sagradong tubig o holy water? Ang Bibliya ay tahimik tungkol sa holy water sa paraang ginagamit ito ngayon. Para sa pagbibinyag, ang Mateo 3:11 ay nagsasalita ng binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi, na walang anumang bagay sa konteksto na nagmumungkahi na ang tubig mismo ay banal. Ang bautismo ay isang simbolikong ritual na nagpapakilala sa sarili sa kamatayan, libing at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang mas malapit na kahalintulad sa modernong paggamit ng holy water ay ang mga batas ng Diyos sa Lumang Tipan na nangangailangan ng paglilinis ng mga maruruming bagay na may ritual na tubig upang linisin ang mga ito bago mahawakan ng isang tao ang mga ito. Tingnan ang Levitico 15, 16 at 17:15. Tingnan din ang isang partikular na pagtukoy sa mga ritual ng taong marurumi sa Mga Bilang 19:17. Ang holy water ay permanente na ngayong pinananatili sa pasukan ng mga simbahang Katoliko. Iwiwisik sa mga parokyano sa kanilang pagpasok. Ang pagsasanay na ito ay nilikha upang palitan ang paganong pagdiriwang ng bagong buwan, ayon sa Canon 65 ng Konseho ng Constantinople, 691. Ayon sa Catholic Encyclopedia, lumilitaw ang pinakaunang modernong paggamit ng holy water noong 9 na siglo. Kasabay nito, kasama ng katahimikan ng Bagong Tipan tungkol sa pagsasagawa at paggamit ng sagradong tubig, pinapalagay na ang mga tradisyon ng sagradong tubig ay nilikha para sa tanging layunin ng pag-alis ng paganong seremonya, gamit ang kakaunting biblikal na mga kaalaman sa tubig para sa paglilinis. Anumang gawain na nagpapadama sa atin na mas malapit sa Diyos at nagpapasulong sa ating paglakad kasama niya ay dapat hikayatin. Roma 14, lalo na talata 23. Ngunit isaalang-alang din natin ang unang Korinto 6:12. Kung ang isang gawain ay kapaki-pakinabang sa isang relasyon sa Diyos, panatilihin ito. Kung hindi, itapon ito. Ito ay higit na totoo kapag ang nasabing pagsasanay ay may maliit na pundasyon sa Bibliya. Ang Bibliya ay hindi nagtuturo sa mga Kristiyano na gumamit ng holy water sa anumang paraan, hugis o anyo. Ang paggamit ng Katoliko ng holy water ay hindi biblikal.